Ayos, ang lambot. Idol. Yung kanin. Kilawin tayo. Wala na nga lang tayong mata, pero yung malaman na lang.
Okay lang, sir. Pero yan lang talaga, yan talagang madalas in-order dito, sir.
Yes, sir. Saka itong ano, ulo ng baboy, sir.
Ito guys, oh, merong mata ng baboy. Nakikita natin, ayan, oh.
Yan.
Yan, ordering. Magkano naman dyan, sir, sa ganyan?
Sa ganito natin, 130. Etong malaman na pisngi, 150.
So yung mga ka-food trip, nandito tayo ngayon sa Arellano Avenue, guys, dito sa Malate, Manila. Dadayuhin natin dito yung ano guys, sikat na sikat daw to sa kanila mga ano, ulo, panga, mata, yung mga sinigang.
Guys, order lang kayo dyan. Order na lang order.
Tapos susubukan din natin yung kanilang tuna panga. Ayan, nasa likod natin. Diyan tayo pupunta. And then, eto, lakad tayo papunta dito. Ayan, Nanay SP. Ito yan guys, ayan, mga iba't ibang klaseng lutong ulam tinitinda dyan. So ito yung street kung makikita nyo, ayan, ayan. Ito yung daanan. Ayan, papuntang Makati yan dito eh. Tapos ito, vulcanizing. Ito, tara, pasok tayo dito. Tatry natin kung anong ma-order natin dito. Hello sir!
Ay, boss.
Magandang tanghali po. May tira pa po ba?
Meron pa.
Meron pa, ang dami ha.
Kaso marami nang dumating eh. Pero meron pa naman.
Sir, ano po bang, meron pa no? Ano pong bestseller nyo dito, sir?
Eto, sir. Nakailang tray na to eh. Ulo ng tuna.
Ulo ng tuna.
Ah, yes, sir.
Yung may sabaw yan, sir.
Yes, sir. Sinigang, sinigang.
Sige nga, sir. Pa-order nga ako, sir. Sinigang. Ito yun.
Isa sa'yo?
Oo.
Sige, sige.
So, ito yun, oh. Ayan, guys. So, ulo ng tuna, sinigang. Dito ako, sir, sa kabila para kitang-kita natin yung ano. Ayan.
Ayan, sir. Wala na nga lang tayong mata. Pero yung malaman na lang.
Okay lang, sir. Pero yan lang talaga, yan talaga ang madalas in-order dito, sir.
Yes, sir. Saka itong ano, ulo ng baboy, sir.
Ah, ito rin.
Nilaga yan, nilaga.
Oo, nilaga.
Nilaga tayo, original.
Sige, sige sir, dalawa na yung ordering ko, yung dalawang bestseller mo.
Okay.
Tapos may gulay. Magkano yan, sir, sa ganyan?
Dito 120 lang, bossing.
120 lang.
Oo. Tuna na yan.
Sinigang.
Apo, sinigang.
Tapos ang sabaw niya, sir, dito.
Eto.
Ayan, dito lang din yung sabaw niya, guys. Ayan. Dito tayo sa likod ni sir, sir, dito. Oh, ayan.
Yan. Habang kumukulo pa, para masarap ang kain.
Yun. Ito yung sinigang na, ano, tuna.
Tuna. Ulo.
Ulo.
Opo.
Magkano naman po yan, sir, yung ganyan?
120.
120 with rice na yun, sir? Or wala pa?
Ah, wala pa. Ang rice natin 15 pesos lang.
Magkano po sa rice nyo? 15 pesos. Sige, sir. Tapos, ordering ko rin yung, ano, yung isa nila. Itong, tapos ordering ko din tong ano. Ito guys, oh, merong mata ng baboy. <laughs> Nakikita natin, ayan, oh.
Yan.
Yan, ordering. Magkano naman dyan, sir, sa ganyan?
Sa ganito natin, 130. Etong malaman na pisngi, 150. Ano lang naman, konti lang diferensya.
Sige, sige, sir. Oo, doon na tayo sa malaman, no? Ayan, para solve, solve.
Oo, yan. Oo, ayan, oh.
Yun. Tapos gulay din.
Yan, tapos may gulay.
Ay, iba ang gulay na to, sir.
Yung pechay.
Ano ba to, ano? Parang nilaga.
Ano, sir? Nilaga tayo, sir.
Yung isa sinigang.
Nilaga. Opo.
Ayun.
Yun, magkakontrahan para hindi sabay.
Oo. Ayan, ah. Gano'n nakatagal to, sir? Yung ano na to?
Actually, since 1978, nasa kabilang street pa kami hanggang sa year 2000, nagsimula na kaming gumapang dito hanggat napunta kami dito sa dulo.
Ah, doon yung unang pwesto nyo. Oo. Paunti-unti, nakarating kayo dito.
Kaunti.
<laughs>
Nakarating, sir, kalipat-lipat kasi wala tayong permanente eh.
Pero dito na yung pinakamatagal nyo, sir, na pwesto.
So far yung itong kabila naging building na. Kasi ano yan, naging caretaker ang papa ko.
Ah. Okay.
May,
Yun. Tapos, sir, tanong ko lang din yung mga ibang tinda nyo dito. Ang dami rin pala, no? Iba't ibang klaseng ulam, no?
oh,
Eto, sir, ano to?
buntot ng tuna yan, sir.
Buntot na magkano dyan, sir?
Ang price range ko dyan nasa 150 hanggang 160.
Depende sa laki.
Oo, sir, kasi ngayon medyo mataas ng kilo ng tuna dahil may bagyo.
Oo. Tapos ito, pusit.
130.
Yan, iniihaw, sir. O, ihaw na.
Ihaw, sir.
Tapos na ihawin.
Opo, sir. Ano lang, hap-hap lang.
Dami rin, no?
Ito, sisig natin, sisig ihaw.
Sisig. Ito, inihaw na panga.
Iyan, sir. Binabalik-balikan lang yan.
Ito, sir, ano to?
Adobong tuna.
Adobong tuna.
Menudo. Tapos, meron tayong pork steak.
Minudo.
Ito, buttered hipon.
Ubus na yung ano, sir, no? Yung kanina, yung kabayo.
Kabayo.
Mabenta rin sa inyo yan.
Ah, sir, hinahanap-hanap din. Pero yung kabayo, ako lang nag-explore nun.
Oo.
Hanggang sa nakilala rin.
Bago lang yan. Oo. Tapos, sir, meron din kayong kilawin.
Opo, sir, ito.
Kilawin ano yan, sir? Tuna rin?
Tuna rin, sir.
Oo, puro tuna pala dito, no?
Tuna laman. Opo, opo.
Tapos yan, guys, oh. Tapos ang dami pa, sir, mga lutong ulam.
Opo. Mostly mga isda kasi yan ang hinahanap ng mga tao sa amin.
Totoo, sir.
Yung mga, lalo na yung mga Grab pati taxi.
Oo, gusto nila isda.
May sabaw kayo dyan, sinigang. Meron. Hinto na yun, sir.
Ah, kadalasan customer niyo, sir, mga ano, mga namamasada.
Nagsimula talaga kami, opo. Simula kami sa taxi, tapos lumabas yung Grab, saka yung mga katropa natin nakamotor.
Mga nag-opisina dito, sir. Kumakain na rin. Parang napansin ko eh.
Oo, sir. Minsan, yung Department of Finance, sa Bangko Sentral, umorder sa akin. No, dinadaanan na lang nila dito.
Ayun.
Opo.
Sir, last na lang natanong ko, saan ba ito matatagpuan and anong oras kayo nagbubukas?
Matatagpuan kami sa 2689 Arellano Avenue, Manila.
Apa.
So, para mas madali, i-Google na lang po.
Nanay SP.
Nanay SP Eatery. Lumalabas po yun sa Google.
Apa.
Tapos, nagsisimula tayo ng alas 7 hanggang alas 9 ng gabi.
Araw-araw yan, sir. Walang sara.
Araw-araw yan, sir. Walang puknat.
Oo.
Mula Lunes hanggang Linggo.
Pero dapat agahan eh, no? Kasi maubusan ka ng ano, no? Yung
Opo.
The best time natin, sir, 9:30.
9:30.
Oo, simula ako ng ihaw kasi nun, sir. Yung mga mahilig sa inihaw, 9:30 tayo nagsisimula.
Apo.
Ang best time natin, mga 10. Yan.
Ah.
Naka full house na tayo niyan, sir.
10 a.m. nandyan na lahat.
Apo, kasi yung mga paumaga pa, isa-isa pa lang eh.
Ayun. Oo nga eh, no? Medyo late ako eh. Sige sir, salamat po sir. Anong pong pangalan niyo sir?
Oo, salamat. Ako nga pala si Jay Cacho, may-ari ng Nanay Espie.
Ayun. Salamat Sir Jay. Thank you po. So yun mga ka-food trip, ito napadayo na tayo sa Nanay Espie Eatery. At dinayo natin dito yung kanilang ano, sinigang na tuna panga for only 120 pesos, no? Grabe. Ang mura nito, oh. Ganyan yung serving nila. 120 pesos lang daw. Tikman natin yan. Yan. Dito lang yan guys sa Malate, Manila. So kung naghahanap kayo ng masarap na food trip, ito, try nyo. Nanay Espie. Lalaki ng mga ano nila dito. Bukod dito guys, marami pa silang mga lutong ulam. Kamayin nga natin yan. Yan. Try natin. Tuna pa nga. Grabe. Sarap. 120 pesos lang. Grabe. Mura nito. Tapos yan, may laman pa. So ito daw yung pinaka talagang mabenta sa kanila, yung ano, tuna pa nga na sinigang. Tikman natin yung sabaw niya. Sarap. Nakakagigil ikanin yan. Kanin natin guys. Sayang di natin inabutan yung ano, nila, tapang kabayo. Isa din sa bestseller nila. Kuha tayo ng laman. Ayan. Ang laki ng laman, no? Ayan, no? Tapos lagyan natin ng toyo. Isang subo. Sinigang na tuna pa nga dito kay Nanay Espie. Then, sarap. Tapos guys, ito din yung isang ano nila, isang laging ino-order din dito. So, ito naman yung pisngi ng baboy. Ang ano naman na to, ang nilaga. Try natin. Laki, oh. Oh. <laughs> Ito yung malaman. Meron din sila dun yung parang mata. Yun. Medyo mas mura yung 130 yata or 120, parang gano'n. Ayan. Try natin to. Teka lang ha. Try doon sa buto. Dito tayo sa laman. Ayun. Ang lambot.
Parang matagal to pinakuluan. Grabe ah. Tapos, paulit tayong sabaw. Ayan, may mga gulay. So kung malapit kayo dito guys, Malate lang to. Makati kayo, nag-work kayo sa Makati or Pasay, malapit kayo. Dito lang yan kay Nanay Espie. Best time pumunta dito, kung gusto niyo maabutan lahat na kumpleto yung pagkain nila, ano, 10 a.m. Punta kayo dito. Nakatapos lang nila magluto. Panalo ah. Sarap, sarap. Ayan oh. Oh. Tapos ang dami pa nilang ulam doon guys, iba't iba. May mga inihaw na panga, may puset, may kilawin. Panalo. So kung naghahanap kayo ng masarap na food tripan guys, punta na kayo, Nanay Espie, pin nyo lang yan. Diretso kayo dito, 10 a.m. Open na sila dito. Tapos yun, tuloy-tuloy na. Pero bilisan nyo lang kasi baka maubusan ko na.